Hello mga mare! Another day, another mini vlog! So eto nga mga mare ay nung graduation ni Kuya. Graduate nga ng grade 6 itong si Kuya Zian at hapon ang graduation sa kanila. Kaya naman mga mare, minake sure namin na hindi kami malate kasi lagi nga silang late tuwing pumapasok noon sa school. Para kahit ngayon man lang na graduation ay hindi sila late. Huy! Pagdating nga namin mga mare, mga kalahating oras pa bago nag-umpisa. Kaya naman meron pa kaming time para ilagay itong corsage sa kanya. Pagkatapos nga mga mare ay tinawag na kami ni teacher kasi pipila na daw ang mga graduates para sa kanilang entrance. Pero bago iyon, ay kami muna ay nagpa-picture sa official photographer. Napagkasunduan nga namin mga magulang na kumuha kami ng official photographer para makuna ng magagandang shots yung mga bata during graduation. Eto ngang sina kuya, mga mare, ay 17 lang lahat-lahat na magkakaklase. At nakakatuwa kasi parang kailan lang sila kaliliit pa at mga nursery at kinder lang. Pero ngayon, tingnan nyo naman kung gaano na sila kalalaki, mga binata at dalaga na. Pagkatapos nga niyan mga mare, ay pumila na kami dito sa may likuran. Kasi pagpasok daw ng mga bata ay kasama daw ang mga magulang. Kaya naman kami ni Daddy ang sumama dito kay Kuya. Dito nga mga mare, sa graduation ni Kuya ay isinama namin si Inay, nanay ni Daddy at ganun din sina Mama at Papa. Nakakatuwa mga mare kasi nga parang kailan lang na itong si Kuya noong pumasok dito sa Meta ay napakakulit at napakaliit pa. At ngayon nga ay eto, graduate na siya at nabigyan kami ng loyalty award. Kasi nga unang graduate dito ay si ate niya na ngayon ay graduating din ng grade 12. Kaya padalawa na naming estudyante na graduate dito sa Meta itong si Kuya. Isa nga kami mga mare sa pinakamatagal na na nandito pa sa Meta. Imaginein mo, halos 12 years na kami nandito na uma-attend ng napakaraming program taon-taon. Pag elementary pa naman mga mare ay napakadami talaga na iba't ibang activities. Buwan-buwan yata ay merong sineselebrate. May buwan ng wika, English Week, Science Week, Sports Fest, Halloween, pati Valentine's Day, Christmas Party, Foundation Day, ay lagi kaming nasa school. Kaya naman mga mare, bago graduate ang mga bata sa dami ng program na sinalihan, ay bihasa ng kumanta, sumayaw. Tapos next school year ay meron pa kami ditong estudyante na mag-grade 2. Kaya naman meron pa kaming 5 taon na bubunuin bago makapagpa-graduate ng aming bunso. Nung binigyan na nga ng medal itong si Kuya para sa kanyang honor at ganoon din sa kanyang mga awards, ay kami na ni Mama ang umakyat. Sinama ko nga itong si Mama kasi siya talaga yung kasama ni Kuya mula maliit pa hanggang ngayong grade 6 na parang araw-araw ding pumapasok kasi nga siya ay gumigising din at nag-aasikaso katulong ko sa pagpasok ng mga anak ko. Yun din talaga yung ipinagpapasalamat ko mga mare kasi meron akong magulang na katuwang sa pagpapalaki ng mga anak ko, lalo na pag si Daddy ay wala dito at nasa barko. Mabilis din nga lang mga mare ang naging flow ng program kasi eto naman yung part na kumanta na sila ng kanilang graduation song. Nakakatuwa nga mga mare kasi etong mga bata, yung iba ay parang nangingilid-ngilid din ang luha. Pero itong si Kuya ay napaka-inosente at parang hindi naman siya masyadong affected na hindi na sila magkakasama-sama at magkikita ng kanyang mga kaklase.
Lalo na mga mare at sa school na papasukan niya ay wala naman siyang kaklase na doon din papasok. Ito nga mga mare, yung isa sa matagal namin na pakikipag-usap dito kay Kuya kasi gusto talaga niyang pumasok kasama yung mga kaklase niya sa ibang school. Kaso nga mga mare, yung school na gusto niyang pasukan kasama ng kaklase niya ay malayo sa amin. Kaya naman kinumbinsi namin siya na dito na lamang pumasok sa school kung saan doon din kami pumasok ni daddy niya kasi maganda din dito. At ang maganda pa nga ay pwede siyang umuwi sa tanghali at makakain siya ng maayos. Pagkatapos nga mare ng program ay nagpicture-picture na itong mga kaklase niya at nagbigayan ng kanya-kanyang regalo. Medyo dilim na nga mga mare at nagmamadali na rin ang lahat. Kaya kagulo na ang mga bata maging ang mga magulang sa pag-aabot ng regalo sa kanya-kanyang mga kaklase. Kasi nga baka umuwi na ay hindi maiabot ang regalo. At sa sobrang busy nga mga mare ay hindi ko na nga nakunan ng video yung salimbayan ng abutan ng regalo nitong mga bata at ng mga magulang. Ito ang si Kuya mga mare, maliban sa mga kaklase niya ay nagbigay din ng regalo dito kay Teacher Baby bilang pasasalamat sa 7 taon na pagtuturo at paggabay dito kay Kuya. Pagkatapos nga mga mare ay kami naman itong nagpa-picture dito kay Kuya kasi isosolid na namin yung toga bago umuwi. Pagkatapos namin mag-picture taking ay dumiretso na kami doon sa restaurant kung saan ako nagpa-reserve na ng table at umorder na rin ng pagkain. Kasi nga halos sabay-sabay ang graduation mga mare, kaya sinigurado ko na makapagpa-reserve at maka-order na ng pagkain para pagdating namin ay kakain na lang kami. Pinauna ko na nga dito itong kapatid ko sa restaurant kasi kanina pa kami iniintay at kailangan na daw ma-serve yung pagkain. Kaya naman nang dumating kami mga mare ay nagdasal lang at diretsong kain na. Pagkatapos nga mga mare ay kumain naman kami ng cake na binili ko bilang dessert. Dito naman mga mare sa resto ay pumapayag sila na magpasok ka basta't cake, pero bawal kapag ibang pagkain. At dahil gabi na rin nga mga mare ay kami ay umuwi na. At pagkadating nga ng bahay, itong si Kuya ay super excited na na binuksan yung kanyang mga regalo. Ang dami din nga mga mareng natanggap nitong si Kuya galing sa kanyang kaklase at galing din sa amin. At makikita mo na talagang happy siya. At kami din mga magulang ay super happy din at finally nakagraduate na si Kuya at ngayon nga ay mag-grade 7 naman siya. So yun lang muna mga mare. Paki-like and share ng video. Bye!